Papunta nga kami ngayon sa Sambawan Beach dahil simula na ngayong summer, kaya kailangan na natin kulayan ang mga plano natin. Pero sa totoo lang, hindi nga namin nasunod yung exact date. Ay sabi nga nila, mas maganda daw yung biglaan. Dapit hapon na nga kami pumunta dahil plano nga namin mag-overnight doon. Eh biglang sumama nga yung panahon, ay umulan nga na malakas. Kaya nga hindi nga ako masyadong nakapag-video. Pero kahit medyo maulan at maalon, tuloy na tuloy ang plano. Nakasakay na nga kami dito sa bangka. Bali one thousand five hundred nga lang ang binayaran namin. O diba, sobrang affordable yung bayad. At syempre, sulit na sulit na rin. Vice versa na pala yung one thousand five hundred mo. Pagkagabi na nga, nung nakarating kami sa Sambawan Beach at nagrent nga kami dito ng family size na cottage na may matutulugan na. Kung baga, parang bahay na siya. For only one thousand five hundred na rin. Syempre, sulit na rin yun, lalo na sa mga family bonding at syempre sa group of friends na rin. At kung napapansin nyo, ay para nga kaming basang-basang sisiw dito. Ay inabutan nga kami ng ulan habang papunta dito sa Sambawan Beach. At saktong pagdating namin, nag-prepare agad kami ng mga pagkain at kumain na kami dahil nagutom kami sa mga pangyayari dito. Kaya ayan yung mga kasama ko, focus na focus sa pagkain. Ang sarap naman talaga kumain kapag gutom na gutom ka. Marami nga kaming dalang pagkain kasi mas maganda na yung sobra. Eh wag lang magkulang, ay pwede naman natin ipamigay kapag sobra-sobra na. Sabi nga nila, share your blessing. At syempre, after kainan nga, hindi naman talaga mawawala yung mga ganitong senaryo kapag ganitong mga trip. Yung mga babae nga pala, iba din sila, mga busy-busy din sila. Sa taas ng cottage. Yung cottage kasi na kinuha namin ay nasa taas yung mga tulugan. Bali doon nga kami matutulog. Pwede naman kami matulog doon lahat. Pero sabi nga ng iba, ay magte-tent na lang daw sila. Bali dalawa nga yung tent na dinala namin. Kaya no worries kapag tulugan time na. Masarap naman sa Sambawan Island kapag mag-overnight kayo. Basta't marami kayo at may sapat na mga pagkain, ay magiging okay ang stay nyo dito sa Sambawan Island. Hindi man ganun kaganda yung panahon yung pampunta namin dito, pero yung lumalalim na yung gabi ay naging payapa na ang panahon dito sa Sambawan Island. Kailangan lang talaga magdala ng pagkain kapag pupunta kayo dito sa Sambawan Beach. Kaya sana naman magtayo sila ng kainan dito yung pwede ka makapag-request ng mga seafood tulad na lang ng mga shells na makikita dito sa Sambawan Island. At syempre mga isda na rin. Yung para bang pwede kang mag-request ng style boodle fight. Maganda din kapag may mini bar. Charot. Yung parang clubbing kung baga. Char. Feeling ko kasi masarap sumayaw pag gabi dito. At syempre, suggestion ko lang naman yon. Yung aso na to dito sa Sambawan Beach ay sobrang disiplinado. Halatang nakakakain na maayos. May dala nga din kaming malaking isda. Nakuha ni Rex. Na-amaze nga ako dito dahil ang tataba ng isda at ang lalaki pa. Bali, ihihawin nga namin to. At nagdala nga kami ng uling at meron naman na ditong ihawan. Kaya tamang-tama. Buti na lang, mga Boy Scout tong kasama ko. Ay sabi ko nga, mas maganda dito sa Sambawan Beach kapag marami kang baon na pagkain. At syempre, mga hilaw na rin na pagkain. Basta alam mo na may magamit kang mga panluto. Maganda talaga dito kapag gusto mong mag-relax, umiwas sa stress, gusto mong mapag-isa, lalo na kapag broken-hearted ka. Tanggal talaga problema mo kapag nandito ka. Lalo na kapag may mga ganitong kasama ka.
Ano yung naisda?
Ano ito sa laod?
Ano yung naisda?
Labahita.
Labahita, ini.
Sa laod.
Ah, danggit. Ah, siya ini danggit sa laod. Kuda ako ano?
Dagko, oh, danggit sa laod.
Huh?
Tapos, kuan siya, itaas ba?
Nilagyan ko na nga ito ng kunting mantika ay dumidikit nga dito sa ginamit namin ihawan. Nakalimutan kasi namin na ibalot sa foil. Pero okay lang kasi hindi naman masyadong nasira. Natakam nga ako bigla dito dahil sa amoy pa lang ay sarap na sarap na ako. Dahil first time nga lang ako makakatikim ng ganitong isda. Kaya alam kong hindi ko to papalampasin. Sa tabing dagat na nga kami pumesto dahil ang sarap ng hangin, preskong presko, at ang sarap mag-chill. Ang sarap talaga pag ganito, lalo na pag nasa beach ka. Tapos kasama mo mga ganitong kaibigan at tamang inuman lang ay paniguradong panalo. Palipat-lipat nga kami dito dahil paminsan-minsan umaambon. Kami-kami nga lang yung nandito sa labas dahil yung iba namin mga kasama, especially yung mga girls, ay nasa cottage house lang sila. At dito nga, finally, natikman ko na nga kanina yung isda na iniihaw. Sobrang malinamnam ng yung laman, sobrang taba, ang sarap imukbang, ang sarap na may kasamang kanin. Kung napapansin nyo, nasa loob na ulit kami ng cottage house dahil nga biglang umulan. Ay magpapaulan nga sana kami. Ay ang kaso nga, nakapagbanlaw na kami. Dahil ang plano nga namin ay kinabukasan na kami maliligo sa dagat. Magdidilim na kasi nung dumating kami dito sa isla. Kaya kumain na lang kami at nagkasiyahan. At kung napapansin nyo, nandito na naman kami sa tabing dagat. Tumila na kasi yung ulan, kaya dito na namin pinagpatuloy yung kasiyahan. Abangan nyo nga yung part two sa mga kaganapan na mangyayari dito sa Sambawan Beach. Di ko nga sure kung kami lang talaga yung tao dito nung gabing yon. Sobrang sasaya nga namin dito. Buti nga hindi nga namin naisipan na mag night swimming. Eh nagbanlaw na nga kami. Bibili ka pa kasi ng tubig na panligo mo na worth forty pesos. Kaya napagdesisyonan namin na bukas na lang kayo maliligo. Abangan nyo yung last part.
I think I'll take my whiskey neat, my coffee black and my bed at three.
Gigising ko nga lang dito para pumunta sa tabing dagat para masilayan natin yung sunrise.
Good morning. Good morning. Sige na, good morning, nanay. <laughs> Sige, we're going to...
Wala akong tsinelas.
Sige, okay lang ito. Oh, magtsinelas ikaw. Slipper. Okay.
At sinama ko na rin yung batang to at para maarawan na rin dahil nga hindi pa masyadong mainit yung araw. Sabi nga nila na vitamin D pa daw ito, kaya mas maganda na magpa-araw tayo. Maya-maya nagising na rin sila. Isa-isa na nga silang bumababa sa cottage house. Tumambay nga muna kami dito para lang magpa-araw. At maya-maya nga kinuha ko na nga yung mga pang-almusal namin at para nga may handa na yung mga lulutuin. At silang dalawa na nga yung nakatoka para mag-prepare ng mga lulutuin. Tumambay nga muna ako saglit dito sa tabing dagat at pinagmamasdan ko nga tong dalawa mag-ina na ang cute-cute lang tingnan. Habang nakatambay nga ako sa tabing dagat, naisip ko nga na parang ang sarap na maligo dahil sa sobrang linaw ng tubig. Kaya kumuha na lang ako ng tinapay dito at pinalamanan ko. Ay, suwabe! At pumunta nga ako dito sa area kung saan pwede tayo magluto. Ay lulutuin na nga namin yung magiging almusal namin. Kaya kapag pumunta kayo sa Sambawan Island at nag-overnight kayo, at may mga lulutuin kayo, dito lang sa area na to. At syempre, pwede din naman kayo magtanong sa mga staff dito. Iniwan ko nga sila saglit para magliwaliw dito. Sobrang na-amaze kasi ako dahil sa peaceful and calm ng Sambawan Island kapag umaga. Habang naglalakad kayo dito sa mabuhangin, at matatanaw din natin yung mga cottages dito. At syempre, may mga duyan din na nakahangin dito. Umagang umaga pa lang, may mga marites na kayo makikita dito. Oy, chewot! At syempre, sisilip muna tayo dito sa tabing dagat. Perfect na perfect talaga to sa mga stress sa trabaho at gustong-gusto nyo na mag-relax. Kaya ano pang hinihintay nyo, pumunta na kayo sa Sambawan Island. Mafe-feel mo talaga yung island vibes na hinahanap mo. O nga pala, sa mga hindi nakakaalam, ang Sambawan Island ay under renovation hanggang sa ngayon. Pero anytime, pwede pa kayong mag-book or maligo dito sa Sambawan Island. Pero sa nabalitaan ko, ay ongoing yung pag-aayos ng Sambawan Island dahil layunin nga nila na mapaganda ang Sambawan Beach Island. At nadaanan ko na naman tong dalawa na nagduyan-duyan. Maganda nga dito dahil marami yung mga duyan na pwede kang magmuni-muni dito. Saktong pagpunta ko nga dito, sinimulan na nga nila magluto. Nagluto nga sila ng lumpiang Shanghai, nagluto nga rin sila ng Imported na corned beef. Nagluto nga din ng scrambled egg na pero ihalo sa sinangag. At dito, naluto na nga ang almusal namin. May sinangag tayo dito, may lumpiang Shanghai, may corned beef, at may hotdog. At syempre, pineapple juice na rin. At dito, kain ng time na nga. Dahil nga almusal pa nga lang to, dry meal lang muna. Pero heavy meal na. Dahil galing nga lang kami sa party-party kagabi, syempre yung iba naghahanap ng sabaw. Ay no choice kami dahil puro dry yung ulam. Ay breakfast nga naman. Totoo pala talaga na masarap mag-breakfast sa tabing dagat. Lalo na kapag buong pamilyang kasama mo o di kaya mga kaibigan. Nilagyan na nga ng hangin itong paddle bird dahil nga magsisimula na sila maligo. Hindi nga boring kapag may mga ganitong kayong dala. Pero may pinaparentahan naman yung Sambawan Island na katulad na lang ng kaya. Meron din naman silang mga life vest. Meron din yata silang mga snorkeling.
Hey guys, dito na po kami sa Sambawan. <laughs> Uh, mga gaw, nandito kami ngayon sa Sambawan. So bali, kahapon pa kami pumunta dito. Hapon na kayo pumunta. Kaso naabutan kami ng ulan, kaya hindi ako masyadong nakapag-video kahapon. Eh ngayon, maganda na yung panahon na mamaya, siguro maaga pa kami uuwi kasi baka pag hapon na naman, mag ano na naman yung panahon, mag-iba na naman yung panahon. Grabe, init na talaga yung panahon. Summer na summer na talaga. Tapos, yung pinaka-worst pa na nangyari is yung sunglass ko. Yung sunglass ko talaga na nalaglag eh. Nalaglag dyan malapit sa Barangay Canduhaw. Yung round na sunglass siya. Oo.
After ko nga maglakad-lakad at mag-picture taking, tamang-tama, pagdating ko, nag-pre-prepare na pala para sa lunch namin.
Sino may toyo? Kamo? Kaya pala. <laughs> Charis.
Nag-prepare na nga sila dito ng mga uling dahil puro ihaw-ihaw ang ulam namin. Meron nga kami ditong minarinate na manok, meron ding minarinate na karne ng baboy. Ay magsisigang nga sana kami, pero sabi nila hindi na lang daw para less hassle na at sabay-sabay na maluto. Inuna na nga nila yung karneng baboy na ihawin dito. At tamang-tama, perfect nga to sa mga ganitong okasyon. Habang iniihaw pa nga yung mga ulam namin, kumain nga muna kami doon ng spaghetti dahil sobrang dami na natira. Tamang-tama, habang naghihintay nga kami na maluto yung mga ulam namin, naisipan nga muna nila maglaro. Buti na lang, dinala nila yung bola ng volleyball. Habang nagluluto nga kami ng ulam namin para sa lunch namin, may mga nagsidatingan ng mga foreigner. At sa wakas, naluto na nga ang lunch namin. Kaya nagtipon-tipon na kami dito at para makakain na rin. Dahil after nga kumain namin, ay mag-start na kaming maligo sa dagat. Pero hindi ko nga nakuha ng video yung pagligo namin sa dagat dahil nga nasira yung GoPro ko. Dahil hindi ko na rin kasi ginagamit yon. Nasisira pala yung gamit kapag matagal na itong nakastock. Kaya kayo, kung may mga gamit kayo, like mga gadgets, gamitin nyo paminsan-minsan. At dito nagsikain na na nga kami. Buti na lang tinira namin tong adobo kasi yung adobo matagal masira. Kaya ayon, kinabukasan na ulam pa namin sa lunch. At eto na nga yun. Sobra-sobra nga yung pagkain namin. Pero at least, salamat din sa blessing dahil na-share din namin to sa iba.
Ito na nga yung time na uuwi na kami. Dahil nga dumating na nga yung bangka na sinakyan namin, vice versa kasi yung bangka. Kaya sulit talaga ang ibinayad mo. Panoorin nyo yung part one ng vlog ko dito sa Sambawan Island. Dahil ito nga yung last part ng video na yun. Pasensya na nga sa mga naghintay. Dahil nga yung unang edit ko nito, corrupted nga yung video. At buti na lang, nagawan ko to ng paraan. Shoutout nga pala kay Mark Anthony Villasin. Shoutout din kay Rachel Ambrosio Olahe. Shoutout din pala kay Joanna Carbo Caballero Gaviola. Comment lang pala sa mga gusto magpa-shoutout. At dito nga, nakasakay na nga kami sa bangka pauwi ng Isla Maripipi. At dito naman kami dumaong sa Barangay Olog, Maripipi. Maraming salamat nga pala sa mga nakasama namin sa Sambawan Island. Sobrang enjoy kami at naging sulit din ang overnight natin. Kaya sabi nga nila, habang bata pa tayo ay mag-enjoy na tayo. Kaya hanggang sa muli, arat na sa Sambawan Beach Island. Summer na!